Yan mga kalodi. Kung mapapansin nyo, andiyan kami sa ano, agisan ng kalapati sa may pagpapagis namin sa truck.
Daming ibon mga kalodi.
Ang daming kalapati niyan mga kalodi. Hawak yan ni Mulawin. Ayan yung dalawa, anak ni Speed, asawa ni Speed, tsaka yung anak ni John Arden. Yan, yung checkered mga kalods, anak ni John Arden yan.
Bukas ang ating mga kalodi.
Yung isang blue bar na maliit, anak ni Speed. Yung isa ron, ano, asawa ni Speed, mga kalodi. Pinapakita ni Mulawin yung mga kalapate
Mga kalodi.
na iagis sa ano. Diyan mga kalodi, diyan iagis yung mga kalodi. Ipapakita ko sa inyo yung lugar ng Masinag, kung saan kami sa Pagray. Yan mga kalodi. Lalapit ko pa, zoom ko pa. Yan. Lalabas! Layo ng mapa mga kalodi. Yan mga kalodi. Yan, nakita na yung Masinag. Masinag. Ang layo niyan mga kalodi. Bigla yung kalapati ng mga kalodi. Ang malupit doon mga kalodi, yung tatlo na yun, binigla talaga mga kalodi. Biglang bigla talaga. Wala pang agis nga kahit sa Masinag, kahit nga Pransya lang mga kalodi, kahit nasa kanto lang namin, walang agis yun mga kalodi. Pero binigla namin sa ganyang kalayo. Agupayang. Yung mga nilagpasan nyo. Grabe yung mga nilagpasan, ang layo. Kung makikita mo sa mapa, napakalayo mga kalodi. Ang tibay nga ng nakauwi pa lang ngayon mga kalodi. Si anak ni John Arden pala nakauwi. Ang lupit nyo. Naalagaan ko yung mga kalodi. Papangalanan ko yung Bagsik. Yan mga kalodi. Binabaybay ko yung pinakagisan. Yan mga kalods. Yan. Diyan yung nagis yun. Kapon. Kagabi. Diyan, ngayon nakauwi na.
Mga kalodi, gabi mga kalodi.
Isa pa lang. Yung anak ni John Arden mga kalodi.
Tawag
Yung dalawang, yung isa, anak ni Speed.
speed.
Yung isa, asawa ni Speed.
Janarden.
Yung isa, anak ni John Arden.
Ni Janarden lang
Yung nakauwi pa lang, anak ni John Arden. Isa pa lang. Ayan.
ay
Ayan pa lang, yan, yan. Yung may bulong singsing.
may blue season.
Yan, nangihina pa nga mga kalodi dahil sobrang layo. Pagod na pagod talaga siya mga kalodi. Pansinin niyo yung mata.
Nangina pa nga mga kalodi.
Nangihina pa mga kalods. Yan, may kulay bulong singsing. Yung checkered doon sa ano, sa kulungan, sa inagis ni Mulawin.
100, 100 kilometer.
Yan dapat yung isa na yan mga kalods.
Wala pang akis kahit sa
Double tag yan. Yung dumating na kalapate.
yung bato meron, pero ano
Dapat iagis ko rin niya kagabi kaso di ko nahuli.
yung shout
Kaya yung may bulong singsing lang, yung nangihina.
sa ano.
Ang layo, eh binigla. Kahit naman sino ata, bibigla ng agis.
Bulacan mga kalodi.
Mapagod mga kalodi. Grabe. Hindi biro yung nilipad niya mga kalodi.
Dahil Nueva Ecija mga kalodi.
Sobrang layo talaga mga kalodi.
Yan mga kalods.
Malayo mga binigla mo yung kalapati niya.
Ang layo ng nilipad ni anak ni John Arden. Lalapitan ko, nangihina yung mata oh. Tsaka yung pakpak baksak.
Pasok
Ayaw pa nga kumain, uminom lang yan. Wala pang gana kumain, sobrang pagod. Sinikap na talaga makauwi para
anak. Ang lakas din ng anak niya mga kalodi.
makauwi dito sa amin.
Kasi
Binigla mga kalodi. Panlalaro ko yan sa ano mga kalodi. Iloading ko yan mga kalodi. Panlaload ko yan.
pagod na pagod sa lipa.
Susubukan natin sa loading yan tsaka sa Survivor mga kalods.
Binigla mga namin sa Paklay, sa kanto namin lang.
Nakauwi na yan. Survivor. Lahat ng laro, sali ko yan.
Binigla lang namin yung mga kalodi.
Yan mga kalodi. Ang tibay ng kalapati na yan.
Driver lang.
Walang agis yan mga kalodi kahit sa Pransya. Kahit nga pagray, walang agis yan.
Yung dalawa, yung anak ni Speed na blue bar.
Pero binigla namin lang dun sa may ano, lagpas Bulacan mga kalodi. Tibay.
Wala pa rin siya.
Malapit yung kalapati na yan mga kalodi.
Wala pa ron.
Wala pa yung dalawang blue bar. Yung asawa ni Speed tsaka yung anak ni Speed wala pa.
Wala pa rin yung
Yung anak ni Speed inakay pa din kasi yun. Lipas lang din yun ang inakay.
mga
Wala pa. Yan mga kalods.
meron pa tayong pang laro dito mga kalods.
Yan. Ito yung mga panlaro pa namin na ano, reserva pa namin panlaro.
Pangagis na natin.
Sayang yung iba nga di nasingsingan. Pero yung iba may singsing dyan mga kalods. Pang reserva namin yan, ilalaro ko din yan mga kalodi.
Sayang. Sayang na mga busy pa ako mga
Basod na araw. Para di tayo maubusan ng panlaro. Nag-ipon ako ng panlaro mga kalods.
kalods, update ko lang kayo mamaya.
Yan mga panlaro natin yan.
Anong oras na ba?
Yan nilalaro ko sa ano, sunod na araw sa truck.
10:38. Mamaya pag dumating yung dalawa, update ko ulit kayo sa ano, pagdating ng dalawang blue bar.
Sa club namin, ayan yung nilalaro ko rin. Yan mga kalodi. Dami. Ilang piraso yan. Kaso yung iba walang singsing. Dalawa at walang singsing dyan. Tatlo lang may singsing dyan mga kalods. Ayan ang panlaro ko sunod.
Yung anak naman sa
Ayan, si Speed mga kalodi. Yung breeder natin.
mga
Ayan si Speed, yung pandina natin.
asawa ng blue bar na inago.
Yung asawa niya wala pa. Yung blue bar. Tsaka yung anak niya wala pa.
Yung ay niya, laki lang din yun.
Yan si Speed mga lods.
Tatlo sila eh.
Yung kalapating pandiinan. Pangmalakasan yan mga kalodi.
Asawa niya, ng Speed.
Kaso kulang pakpak niya kaya di ko sinabay. Tsaka wala siyang kondisyon.
Nandun.
Kung kondisyon ko yan si Speed, sali ko rin yan mga kalodi. Yan. Nangihina pa yung anak ni John Arden.
Nahingal pa yung mga
Pagod na pagod. Yung may mata oh.
kumakain.
Lambot na lambot.
Ang ginawa niya, uminom ng tubig.
Kawawa. Hindi biro nilipad niyan, layo.
Hindi na kumain. Pagod na pagod talaga mga kalod. Yung natin. Kasi naisip mo
Tingnan niyo yung mata mga kalodi, nangihina pa talaga.
bira lang ang kalapati mo, umuwi ang mga kalodi.
Grabe yung nilipad niya. Oh.
Grabe ang pagod niya, nangina siya.
Hingal na hingal, ngumanganga na sa kakahingal, naglalaway-laway na.
Grabe ang pagod niya.
Yan dapat, kaya yung dumikit sa kanya, yung double tag na singsing, iagis ko rin dapat yan.
Lagi siya kondisyon.
Kaso, hindi ko nahuli kagabi yan, kaya hindi ko naagis.
Kaya natin mga kalodi.
Dalawa singsing yan, yung dumikit sa kay Bagsik.
Bagsik.
Yan si Bagsik, yung papangalanan ko yan si ano, Bagsik. Bagsik talaga eh. Bagsik talaga eh.
Pangalan natin yung Bagsik mga
Wala pang agis. Ayun, double tag na yan.
talaga.
Yung dumikit kay dyan, sa ano, sige Bagsik.
Lang hagis. Young bird lang yung mga lodi.
Yan. Yung binabayan, double tag yan mga kalodi.
Hagis na yan, may hagis na.
May agis na ng Bulacan yan mga kalodi.
Kasama ko rin, hindi ko na nahuli yung kagabi, yung dalawa yung double.
Hindi ko na nahuli kagabi. Bibitawan din natin yan mga kalodi. Maganda rin yan mga kalodi. Magandang ibon din yan. Wala man tayong pangit na ibon.
Kung gusto ng mga ibibigay ko sa inyo.
Kung may pangit man tayo na ibon, ibibigay natin yan. Dapat isasabay ko rin yan kaso di ko nahuli yan kagabi.
Mga dagit ko lang ito eh.
Kung nahuli ko lang yan kagabi, sasabay ko yan.
Hindi ko alam kung kanino yung kalapati na yun.
Sa mga gusto ng kalapate, dagit ko yan.
Kung gusto nyo, comment lang kayo sa baba.
Bitawan ko na ilang beses yan, ayaw umuwi sa may-ari.
Kaya, sa inyo na lang yan.
Kaya kung gusto ninyo, i-PM nyo ako.
Kalapati na yan.
Ibibigay ko na lang yan sa inyo. Sa isang bata, isang kalapate.
Okay,
Ulitin ko ulit, sa isang bata, isang kalapate.
kahit sa ating patuka lang.
Yan.
Hindi ko alam kung kanino ito eh.
Para magkalapate, marami, dumami yung nag-aalaga ng kalapate.
Sa inyo.
Puntahan na lang niya ulit sa Pagray. Yan mga kalodi.
Bitawan ko, di naman
Dun, taga dun yata yan sa taas, yung mga kalapate na yan. Kaso ayaw na umuwi sa kanila. Siguro di pinapakain. Ilang beses ko na binitawan yan eh.
isang buwan na ito rito.
Hindi naman umuwi.
Chat na nga. Kaya kasi naman gusto.
Yan, sa mga gusto, PM nyo ako, bibigay ko yan.
PM na lang ako sa inyo. Bibigyan ko.
Yung puti na yan, tsaka yung Batman, tsaka yung Whistler, yung checkered, yan.
Sa isang bata,
I-PM nyo lang ako rito. Bibigay ko yan.
ulitin ko ulit. Sa isang bata, isang kalapati. Para
Hindi ko, ayoko alaga ng mga dagit.
lalaki.
Hindi ako nag-aalaga ng mga mahihina. Gusto ko yung mga umuwi.
Comment lang.
Kaya kung nalagasan ako ng kalapati, walang problema yun. Okay lang sa akin yun.
Isang bata. Isang bata.
Hindi ko inalagaan yung mga ano, mahina. Hindi ko yan kinukonsider sa kulungan ko.
Maganda yan. Whistler. Ayun yung puti, maganda.
Ayoko alagaan ng mga mahina. Sayang ng patok.
Ang mga lodi, update ko lang kayo sa yung
Papakainin mo, babitamins mo. Sabay pag ginagis mo, dyan lang sa kanto, di ba makakauwi. Ang sarap pag umuwi, 3 araw, sarap, dyan lang sa kanto yagis, sabay hindi nakauwi.
may kulay blue sing-sing. Hindi na nakauwi mga kalodi.
Siguro pag umuwi pa, baka madus-dos ko pa eh. Kanto lang ang agis, hindi makakauwi.
Shout out pala kay Jake, kay ano,
Pag umuwi yun, pangatlong araw, dos por dos ko pa yun kung sa kanto lang ang agis.
sa mga team.
Kaya daw nag-aalaga ng dagit, mga lods.
Shout out.
Naging nalagaan ko yung mga katulad yan.
Brother.
May blue sing-sing.
Ay, kay
Yung double tag na yan, dalawa sing-sing na yan, yung nagkakamot. May agis na yan, Bulacan.
Tulay siya.
Bigla din, nakauwi rin yan.
Kay Boss Black.
Malakas din nakalapati yan. Hindi ko na nahuli yan kagabi.
Boss Black Lord.
Pero kung nahuli ko yan, mati kasama sa agis yan.
Dumami ng nagpagis ang kalapati sa'yo.
Yan, mga shoutout kay Nuno, tsaka kay Jake, kay Joseph, sa Team Buwan Buwan, kay Lolowan, kay Titutong, kay RR, kay Parin Poji, kay Parin Rico, kay Alex Bartolay, kay Makoy.
ARTC Club. Goodbye.
Yan, shoutout. Yan, maraming salamat. Yung iba, sa sunod na lang. Thank you.